Magandang araw mga Kakita Kits! At narito tayo muli para sa isa na namang excited na episode ng Kita-Kits Showbiz. Ngayong araw, isang malaking balita ang hatid namin sa inyo. Ang tagumpay ng ating pambansang atleta na si Carlos Yulo sa Olympics, ang paglantad ng kanyang kasintahan at ang mga kontrobersyal na issue ukol sa kanyang ina. Kaya't simulan na natin! Hindi mapigilang humanga ang buong mundo sa pambihirang galing ni Carlos Yulo. Sa Paris twenty twenty-four Olympics, muling pinatunayan ni Carlos ang kanyang husay nang makuha niya ang gintong medalya sa men's vault event. Ito na ang kanyang pangalawang gintong medalya matapos manalo rin sa floor exercise noong nakaraang araw. Napakagandang performance ni Carlos na talagang ikinatuwa ng ating mga kababayan. Puno ng determinasyon at pagsusumikap, umabot siya sa tuktok ng kanyang pangarap. At narito ang mas excited na bahagi. Matapos sa kanyang tagumpay, isang nakakakilig na revelasyon ang binahagi ni Carlos Yulo. Ipinakilala niya sa publiko ang kanyang kasintahan, si Chloe San Jose. Maraming netizens ang kinilig at natuwa sa sweet moments ng dalawa na ipinost ni Carlos sa kanyang social media. Sino nga ba si Chloe San Jose? Isang simpleng babae na hindi lang maganda, kundi supportive din kay Carlos sa bawat hakbang ng kanyang karera. Talaga namang love is in the air. Pero hindi lahat ng balita ay masaya. Isang kontrobersyal na issue ang lumutang kamakailan lang. May mga akusasyon laban sa ina ni Carlos na di umano'y nanghihingi ng pera mula sa mga sponsor ni Carlos. Ayon sa isang ulat, ginagamit daw nito ang pangalan ni Carlos para makakuha ng mga pabor. Bagamat wala pang malinaw na detalye, marami ang nagsasabing sana ay maresolba agad ang isyu na ito nang hindi naapektuhan ang focus at performance ni Carlos. Sa kabila ng lahat, patuloy na nagpapakita ng lakas ng loob si Carlos at patuloy nating ipanalangin ang kanyang tagumpay. At dyan nagtatapos ang ating episode ngayong araw, mga Kakita Kits. Tunay na inspirasyon si Carlos Yulo, hindi lamang sa larangan ng sports, kundi pati na rin sa personal niyang buhay. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod naming mga balita. Ito ang Kita-Kits Showbiz. Kita-kits ulit tayo!